Happy Saturday, beautiful people! Tara at samahan ninyo si Mama ang magluto ng ribeye steak na ni-request ni JJ. Dahil weekend nga ngayon ay pinagbigyan natin yan at tingnan nyo naman ang napakaganda at napakakapal na cut ng ating ribeye. Dahil hindi nga tayo pwedeng gumamit ng grill sa labas, ay gumamit na lang tayo ng cast iron. Nilagyan ko rin yan ng 2 tablespoon ng salted butter. At pagkatapos nga nating mamekos-mekos at matunaw ay inilagay ko na ang ating steak. Gumamit tayo ng Montreal seasoning at talaga namang napakasarap nito. Niluto natin ng tag 8 minutes ang magkabilang side at pagkatapos nga ng isang piraso ay nagsalang pa tayo ng isa para naman sa amin ni Daddy. Talaga namang mag-e-enjoy ng bonggang-bongga ang ating pamilya. Happy weekend!